Tiniyak ng Bangsamoro Transition Authority o B T A at ng Ministry of Environment, Natural Resources and Energy o MENRE-BARMM na patuloy nilang sisiguraduhin ang proteksyon at kapakanan ng island provinces sa gitna ng isinusulong na energy exploration sa bahagi ng Sulu Sea Basin, partikular sa Mapun, Tawi-Tawi. Sa programang Action Alerto sa D X M S Radyo Bida, sinabi ni B T A Deputy Speaker Attorney Omar Yasser Sema na nakatuon ang B T A sa pagpapatupad ng mga pulisiya na magbibigay ng patas na benepisyo sa mga taga-isla, lalo na pagdating sa pamamahala ng likas na yaman at revenue sharing. Anya, nakapaloob sa co-management mechanism ng BARMM at national government ang malinaw na paghahati at proteksyon sa karapatan ng rehiyon. Samantala, sinabi naman ni Menre Minister Ahmad Brahim na kabilang sa pangunahing energy prospects sa rehiyon ang Sulu Basin na nakapaloob dito ang Tawi-Tawi. Ayon sa kanya, matagal nang nagsasagawa ng benchmarking ang Menre sa mga bansa gaya ng Australia at Brunei upang matiyak na magiging ligtas, responsable at sustainable ang exploration.
Uh, will continue to exercise its oversight powers on certain programs of Bangsamoro government, even though it is made in collaboration with the national government, no?
Kailangan suportahan natin ito dahil ito yung project po ng presidente natin. Baka balang araw na magiging one of the richest region po itong Bangsamoro Autonomous Region.
Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.